تَفحَصُ الطَّبِيبَاتُ المَرِيضَ. Sinusuri ng mga babaeng doktor ang pasyente. Ang pag-i'rab ng تَفحَصُ فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Ang تَفحَصُ, ito ay kasalukuyang pandiwa na marfu' dahil siya ay hindi naunahan ng magmamansub at ng magmajazum. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. الطبيبات فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. Ang tabibatu, siya ang fa'il, ang gumawa ng gawa, kaya siya ay marfu'. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging marfu' ay ang klarong dhammah. المريض مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. Ang marida, siya ay maf'ulun bihi, ang nakatanggap ng gawa, kaya siya ay mansub. At ang alamah, palatandaan ng kanyang pagiging mansub ay ang klarong fatha.